Magandang gabi po sa lahat ng ating mga ka-Starlink at sa ating mga ka-Peace Wi-Fi na nagninegosyo ng internet, no? Wi-Fi business. So, ang vlog ko po na ito ay patungkol sa labanan ng mga access point. So ngayon, alam po natin lahat na sa pagkadami-dami ng mga installer at nagbi-business ng Peace Wi-Fi vending machine, dito nagkakatalo kung ano yung ginagamit nating mga access point or antenna. Ang usually na ginagamit po natin na mga antenna is yung TP-Link na 110, TP-Link na 225. Sa Compass naman po is yung EW73, EW71, at saka yung EW81 or 85. Mayroon pang E314N na mga access point ng antenna. Itong WAVLINK po ay nasa description po ng video na to. Kung gusto nyong umorder ng ganitong AX3000 na WAVLINK. So remind ko lang po, dapat yung software at saka firmware nito is dapat ma-update ninyo para gumana at mag-function itong WAVLINK. So yan po, yung lahat ng mga naka-Peace Wi-Fi vending machine, ngayon, kapag ka ang katabi nila is naka-WAVLink, mas malaki po ang range nito kahit nasa loob po kayo ng bahay. Yung mga client po ninyo, yung mga customer ninyo, kahit nasa malayo, kaya-kaya niya pong abutin dahil napakataas or napakalawak ng range nito. Compare doon sa mga ordinary na mga access point, TP-Link 110 o Compass EW73, eh, nandun lang po sa specific area. So karamihan po sa lahat sa mga experience namin na nagpupunta kami sa mga bukid-bukid, sa mga barangay-barangay, no? So ang karamihan na na-encounter namin na mga problema sa mga client is yung range at saka lakas ng access point. So nagkakatalo doon. Minsan na kapag yung katabi niya is EW81, doon lang sa specific place na yun. So kapag sa malayuan na, hindi na niya abot. So hindi ko naman sinasabi na mag-upgrade kayo. So kung gusto niyong patuloy yung inyong mga negosyo o yung Peace Wi-Fi business niyo, is dapat mag-upgrade po kayo ng mga access point dahil sa pagkadami-dami na ng nagninegosyo ng mga vending machine, ngayon sa mga access point na sila nagkukumpetensya kung sinong malakas yung access point. So minsan yung mga iba, Ruijie, yung Ruijie na R6262, yung parang alien na bilog, eh mahal po yun, mga more than 10,000. So lahat po ng mga gustong mag-upgrade ng kanilang access point, nandyan po sa link ko. Tapos mayroon po akong mga vlog kung paano i-update ang firmware nito, paano siya i-configure para maging access point. Kasi yung iba ginagawa nilang repeater to, hindi po pwedeng repeater yan. Kasi pag ginawa mong repeater yan, nilagay mo yan sa vending machine, so magiging open wifi na po siya. So dapat ang mode niya ay dapat access point po. So yun lang po, magandang magandang gabi sa inyong lahat.